Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers at saka sa mga followers. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang aking ginagawa every morning. Sa ngayon, nasa seven days na ito, ang aking zero water exchange. At uh, na-monitor ko ito, na-monitor ko at uh, so far, maayos ang uh, epekto niya. Sa ngayon, anong ginagawa ko ay everyday, nagbibigay ako nito ng one point five liters na uh, molasses. So yan po. Yun ang hinahalo ko direkta sa tubig. And then, mayroon din ako dito three uh, liters na hinahaloan ko ito ng nitrifying probiotics. So, then after eight hours, ay hinahaluan ko pala ito ng fifteen liters na tubig, uh, ten grams na uh, probiotics na nitrifying, fixing odor bacteria. At uh, hinahayaan ko ito for eight hours na mag-ferment and then pwede ko na idahan-dahan. Hinahalo ko kahit sa earthen pan ko ay tinutulungan ko doon na maglagay. So sa ngayon, eight o'clock ito. After this ng video ay gagawin ko ito. Uh, mimixlahan ko na. At ito pinakita ko lang sa inyo kung ano ba ang aking monitoring sa aking pan. So far, okay na ang epekto sa kanila. Ipapakita ko ngayon kung ano ba ang uh, resulta nito. So kung makita nyo ay mayroong mga bubbles pa rin nandyan. Lalo na sa gabi, marami talagang bubbles dyan. Ayan o. So sila, at saka ito sila ha, kunti ang feeding ko. And then, tingnan mo, aktibo pa rin sila. At parang nasanay sila siguro na kumain doon sa ilalim ng mga byproducts ng uh, ating beneficial bacteria. So yan po. Dati, gutom na gutom sila. So dahil ginawa ko nga ito ang zero water exchange, sa aking pananaw ay maaari kumukonsumo sila doon kung anong mga byproducts ng beneficial bacteria. Nagbibigay lang ako dito pa konti-konti lang. I hope na magiging okay yan sila. Pero sa observation ko ay wala nang namamatay. At saka inaamoy-amoy ko ang tubig na ito lagi. At so far ay maganda naman ang uh, ano nito, ang amoy, hindi na mabaho. Kasi ga, sigurado sa aking nilalagay na maintenance na uh, molasses. Titingnan ko ito as we I go along kung ano ang resulta nitong zero water exchange na mag-improve ang carbon to nitrogen ratio. So yan po ang akin sa gagawin sa araw na to. At uh, araw-araw naman minomonitor ko talaga kung gaano ang epekto nito sa aking mga alaga. So, uh, kinalimutan ko na na mag-drain ako. Pero kung talagang Pangit na, malalaman ko naman kung pangit ang resulta ng aking ginagawa, ay siyempre may effect yan na makikita ko dyan na ang iba namamatay na. So, yan lang po ang aking ibibigay sa inyo na update sa araw na ito. At uh, dati, ang ginagawa ko kasi na nag-release ako ng about thirty percent na clean water. Tapos, uh, minsan hindi na ako nagbibigay nitong ammonia. Ammonia, oh, ammonia, I mean yung molasses. At saka ito hindi ko binibigay. Pero worst ang nangyayari doon dahil nga marami pang casualty. So far, sa ginagawa ko sa ngayon, ay maganda ang epekto niya. And then, ang feeding is control lang talaga kasi nasa isipan ko na yan, the moment na magdami ako dyan ng bigay sa kanila, ay ang seventy percent na yan mag-turn into waste na mag-produce ng ammonia na yon ang nakaka-poison, nakalason sa kanila. Okay lang nga kung may tanim yan dahil ang ammonia ay konsumuhin ng tanim. Like for instance sa aking uh, earthen pond. Hindi ako namomroblema sa earthen pond dahil nga uh, malusog ang aking mga tilapia doon. And then hinahayaan ko lang sila. Walang feeding. Kung minsan nagbibigay ako, depende sa aking kagustuhan. So hindi regular talaga. And then na, nasukat ko kahapon ang dissolved oxygen ay nasa six point four uh, milligrams per liter ang dissolved oxygen. Uh, ang dito nga nasa six lang eh. Mababa nga ang dito. Pero doon sufficiente, lalo na sinukat ko I think hapon, uh, nasa two P M So maganda, may ulan-ulan pa. So uh, yan lang ang negative sa earthen pond is that limited ang space. Uh, uh, no, not limited is uh, kailangan malapad pala ang iyong space and then konti lang iyong um, uh, pwede i-grow doon dahil nga uh, sa ratio na five is to one ang stocking density. Whereas dito, mapalaki-laki mo pero sobra naman kahirap. Keep on monitoring talaga. Lagi-laging minomonitor mo ang mga uh, kondisyon ng uh, tubig especially. So yan lang po ang aking ibigay sa araw na ito. At uh, gusto ko lang mai-update kayo kung ano ba ang nangyayari dito sa aking uh, biofloc system na ito. So guys, uh, yan lang po. At till sa sunod naman na pagbabalik. Take care po and God bless sa inyong lahat. Bye! Ito po, magkuha tayo ng sample. Gagamit tayo nito ng ating mga uh, freshwater master test kit. At ito naka-ready na uh, P H uh, uh, reagent, and ammonia one, two, and then this one is nitrite, and then nitrate. So kuha tayo ng sample at ilagay natin dito tag isa-isa. Okay? Uh, dito muna. Kukuha lang ako sa ilalim banda. Ayan. Tapos, ito na po.
Okay. Yan is, uh, okay, kunin ko na. Uh, dito, uh, two and a half milliliters lang yan. Mamaya ko na sukatin at lagyan. And then, okay. Aha. Dito. Yan. Ang kulay nila parang brownie, no? Ayun. Okay. Okay. So, yan. Uh, okay. Now, uh, pamunas. Now, lagyan na natin ito. Shake muna to. Lagyan natin. Uh, this one is, uh, on, sa P H test is three, three drops lang. one, two, three. And then, uh, isunod-sunod ko na. Mamaya ko na i-shake. And then, ito naman. Ang four drops lang to. one, two, three, four. Yan. Ah, uh, isabay ko na. And then, ito is four drops din. one, two, three, four. Okay. At uh, sarado. At i-shake natin. And then, wait for five minutes yan. Ito, shake din natin. And then, sa nitrite. Okay. Uh, sa nitrite is two and a half drops. So, this is three. one, two, three. Hinati ko lang pala ang sample ha. Hindi siya, two and a half milliliters lang yan. Then, sunod naman ito, ang nitrate. So, sa nitrate is uh, five drops. five drops yan. Nanginginig ako. five drops. one, two, three, four, five. Okay. And then, ito ang night, ang number two na nitrate. Okay. one, two, three, four, five. Okay. So, that's all. Complete na sila. Sandali. Nag, uh, apaw ang tubig ko.
So, isarado natin muna to, tapos i-shake. And then, i-post ko muna yung video na yan at mamaya na lang after five minutes at ipakita ko ulit. So, wait natin yan after five minutes. Hello po, after five minutes, ay ito na ang resulta sa ngayon ng aking su-, sa, sinukat. Ito po ang, uh, P H, uh, high range, that is seven point four. Ang kanyang, uh, ang sa kulay niyan, seven point four. So, and then ang ammonia na napakamahalaga ay nandyan lang yan sa zero, zero P P M. So, napaka the best ang aking ginawa sa ngayon. O, zero P P M lang yan. O, kita nyo. O, so, napakaganda ang aking ginawa na zero water exchange. Ito naman ang nitrite. So, nasa nitrite, nandyan sa zero P P M. Ang nitrate ay nandito naman po sa, uh, five P P M. In between zero P P M and five P P M. So, yan lang po ang aking maipakita sa inyo. And then, uh, ito ang dissolved oxygen niya. Uh, sandali lang ha, kung mapakita ko sa inyo ng maayos. Okay, uh, yan. Oops, sorry. So, ito, ipakita ko sa inyo kung ilan, uh, thirty degrees. I don't know kung makita nyo, ha, pasensyahan nyo na kapag hindi nyo pag malabo. Ayan, six point seven, nagababa pa, wala pa stable. So, six point five eight, six point five three, okay, uh, bumababa. Okay, ayos naman ang kanyang dip dito. Okay. Now, six point four nine milligrams per liter. So, nag-stable na siya, six point four nine. So, napakaganda ng kanyang, uh, D O. Oh, steady na siya. So, yan lang po ang ipakita ko sa inyo sa aking testing sa ngayon na very effective ang, uh, resulta ng aking zero water exchange. Take care po and God bless po sa inyong lahat. Bye! Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers sa YouTube. Katatapos ko lang at then nag-record ako dyan. Uh, mamaya isama ko rin dito sa aking video na ito. Pero nasa ano lang, portrait kasi nga ay nano ko sa Reels at saka sa TikTok. Para hindi na ako mag-ulit, ipakita ko lang equipments ko dito ngayon. Nakatatapos ko lang. Napakaganda ng resulta. So sa P H is nasa seven point four. Uh, pero mamaya do, uh, ulitin ko na lang. And then ito ang sa ammonia which is zero. And then ito ang, uh, sa nitra-, nitrite is zero din. Ang nitrate ay nasa between sa zero to five P P M. So nandyan yan sa mamaya sa portrait type. So Para hindi na ako umulit. And then ang dito is uh, six point four nine uh, ang dissolved oxygen. So the best ang aking uh, sukat ng uh, parameters dito at saka nagiging effective ang zero water exchange. Uh, one week after ko nga in-introduce, hindi ako naga, uh, drain ng tubig. Uh, ang ginagawa ko lang is uh, nagdadagdag ako ng uh, konting uh, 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 fermented na nitrifying uh, probiotics with odor fixing, and then uh, mix with uh, molasses, uh, nasa three liters na molasses sa fifteen uh, liters na tubig na uh, deep well. Uh, sa ngayon, sige yan, nag-ferment ako, and then after that, mga eight hours, uh, naglalagay ako ng ilang tabo lang, and then mayroon ako kaagad dyan natitira na extra. Uh, so far, natutuwa ako at saka tandaan niyo guys na uh, naobserba ko ngayon, uh, hindi sila gaano uh, gutom. So to me, ay nagiging effective ang uh, sinasabi na mga byproducts ng beneficial bacteria. Uh, kinakain nila maaari kasi majority nandoon sila sa ilalim, konti ang lumalabas, at huwag tayong matakot halimbawa or mabahala na ang ating mga alaga ay wala sa labas, wala sa taas pala, nandoon sila sa ilalim dahil nga nang, nga kinakain nila doon ang mga waste nila na na-convert into uh, maganda na foods nila. So kita nyo guys, maga-effective ang uh, sabi dyan ni ang aking kaibigan, si Mister Corrales, na nagsabi siya sa akin na habulin na ang C N ratio, carbon to nitrogen ratio, ay magiging ten is to one. So, uh, kahit kalkulahin ko ito, uh, maganda ang kuha niya. Dahil sa ngayon, ang aking indicators lang dyan ay ipapakita ko sa inyo ha. Ayan po, ang indicators ay, nap oh, sorry, uh, ayan. Oh, napa, hindi nawawala ng bula yan. At saka sila, oh, nandyan. Halos hindi sila nagugutom. Dahil nga may kinakain sila, nasanay na sila kumain doon sa ilalim. Ah. Kasi noong nagde-drain ako, malinis ang tubig pero may mga namamatay. Dito sa ngayon ay uh, hindi na talaga, wala akong nakita dyan. At saka uh, naobserba ko nga ang mga bubbles na yan ay lagi-lagi nandidiyan. Continuous yan ang nandyan. Kung minsan naglalagay ako ng mga uh, straight na molasses. Kasi alam naman natin sa study ay mababa ang molasses, uh, ah, ang carbon contents ng molasses. Ayan lang guys ang aking ipapakita sa inyo. Panoorin nyo yung mamaya yung naka-portrait at uh, na, nandoon lahat kung paano ko kinuha ang mga ito. Hindi ko na pag, hindi ko na ulitin dahil Ma- mahirapan ako, ako lang mag-isa. So sige guys, uh, yan lang po ang aking update sa inyo. Take care po and God bless sa isa't isa sa atin. Bye!